Sorry ass D J.
Tara na sa Quiapo ng Hongkong.
Hello, hello. Dito tayo ngayon sa Shamshuipo. Dito ang ito ang Quiapo ng Hongkong. <clears throat> Marami kang makikita dito, mga mga paninda, brand new, second hand, na pang hardware. Makikita nyo na sa mga hardware. Maraming tindahan dito. Dito yung mga pupunta dito yung mga <clears throat> medyo ano, naghahanap ng mas murang mga gamit sa bahay. Ayan, titignan nyo dito. Ito may kapwa tayong Pilipino dito na tumitingin. Ayan, ang dami niyan. Uh, nag, uh, ang presyo niya around, uh, minsan nasa three hundred, two hundred. Mura lang siya kung bibili ka ng brand new, mas makakatipid ka kasi ano rin naman siya, gumagana pa rin naman. Yung iba, pipili ka lang ng mas maayos. Yung iba brand new rin, mga ano lang siya, mga pull out o mga ano ba to, pinaglumaan na lang sa stores. Kaya binibenta na lang nila ng mas mura. O titignan mo, bago pa siya yun. Yung iba nga branded pa nabibili. Ayan. Gusto ko rin bumili dyan, kaya lang mabigat na ano ko, mabigat. I, uh, ano yun, uh, siyempre, ang bagahe, depende sa bigat ng dala mo. Diba? Ito yung mga, kung gusto mo ng brand new, ayan, dyan ka sa mga tindahan dyan. So, kung sa bangketa ka lang, ayan, mga second hand. Ito, camera. May one hundred, pinakamahal. Eh, one thousand pa rin dyan. May nakita ko worth one thousand. Second hand lang siya. Pero, magandang klase naman na siya. Na mabibili mo ng brand new, mga nasa around five thousand siya. Grabe, ang dami, no? Yan yung mga nauna pang digicam na mga bagong labas. Ewan ko nasa na yung camera ko. Bagong labas yung dati, Canon, nasa Kuwait pa ako.
Ah, mga tindahan ng mga T V, ah, may mga second hand din ng mga cellphone. Tabi-tabi yan, mga gadgets. Hindi lang dito sa banda parkoon, marami, marami silang tindahan. Ito kasi sa may bandang malapit sa M T R Exit A. Ayan. Sa C, sa C tsaka sa B, ah, sa B, ano, puro mga damit yata. Ah, mga second hand na cellphone. Iba-ibang, depende sa presyo. Ayan. Yung iba kasi katulad ng amo ko, bago yung kanyang ano, ah, bago yung Apple niya, iPhone niya. Kaya lang, nadoble siya ng order. So, binenta niya yung isa dito, dito sa Shamshuipo. Nang mas mura, brand new, pero binenta niya. Para lang daw may, may cash out niya. Kaya binenta niya ng palugi. Pwede nang ibenta ng ano yun, di ba? Ewan ko sa kanya. Ano ang presyo. Pwede ka pa makatawad dyan kung gugustuhin mo. Di ba talaga dyan bago pa rin? Ah, may A twenty-four o twenty-five. Tulad na sa akin. Um, maganda kasi si Cha. Hindi pa ako nakabili ng cellphone sa ganitong store. Pero si Cha nakabili na siya. Yung flip. Nakabili siya. Uh, nasa one five yung flip.
Ano pinagkakaguluhan nila? SIM card.
可以手機可以自己即刻開翻。到時如果你真係收唔到 WiFi，你可以翻嚟買一百蚊換翻個四 G 版，電話卡一百蚊一年，十蚊。
八十蚊四啊，八四蚊六十 G 得唔得？
你收唔到 WiFi 翻嚟。最好最方便。你大隻唔會買㗎啦，收唔到太陽。你幫佢叉電，叉足三日三夜先至電，麻煩啦。
Walang
Playing album. Mga collector's item. Ay, pwede rin ano?
喺出面係留唔到得話嘅。OK 嗱，靚女教埋你啦，嗱，慎防你爹哋媽咪咧，佢會唔小心洗晒所有嘢，咁呢兩個 Apps 冇晒啦，你咪睇唔到嘢咯。你又住得遠喎，唔想落嚟咯喎。
Parang boses sa perya, no?
攞 翻部試翻部，乜都齊晒，乜都有。鈴聲切記關掉。係啦，你支持邊隊啊？係啊。啊，多謝你。咩？好，我同你先呢度。
Ha?
係啦，嚟啦喂，嚟啦喂，英格蘭，英格蘭，係啦，普通啊，普通啊。無失憶我亦能靜養，從此你對多慮。
Camera.
指嗰啲數碼機俾佢啦，呢啲咧，你指呢啲俾佢得㗎啦。係啊。
Magkano? Magkano raw?
May one seven, may
Mura pa rin. Wow! May ibang klaseng ilaw.
係啦。
Daming tao. Shamshuipo to eh.
我哋唔見佢對面金鋪度企日本，佢邊係金鋪利是？啊，講嘢都難聽過粗口嘅，啱唔啱啊？邊一個攞到咁多嘢翻嚟，唔係你哋自己學完之後得到翻嚟嘅，有心有有有有不勞而獲嘅，啱唔啱啊？講呢個世界係咪啊？阿哥，你又攞嚟煲魚湯我信喎，你攞嚟煎魚我知嘅喎，我頭先嗰兩次嗰個樣
好，我呢兩件。清貨大平賣，清貨大平賣。哦，呢度一件啊，呢度大啲。係呢件。係好。特價大平賣，特價大平賣啦喂，平呢隻平呢隻。快啲過嚟買，快啲過嚟睇睇，清貨大平賣。
你書包要不要買？
清貨清貨清貨清貨。
Gago. Sira ulo. Sira ulo yun. Sixty-nine.
冇車。
買買買。